Hello guys! For today's video, samahan niyo po ako dahil magluluto po ako ngayon at sinipag na naman ang inyong tendera na magluto at gumawa, magbenta ng 1 kilo macaroni fruit salad. Yes guys, tama po ang narinig nyo. 1 kilong macaroni fruit salad lang po ang gagawin ko ngayon, pero makikita nyo naman dito sa ating video, napakarami nating nagawa kaya tsak maganda ang kikitain natin dito. Kaya kung interesado po kayo, pwede nyo pong tapusin ang ating video na to dahil ibabahagi ko po dito yung pwede nating kitain dito at kung magkano natin ito pwedeng ibenta at kung nakamagkano ako ng puhunan dito. So ayan guys, una kong ginawa, naglagay lang ako ng tubig dito sa ating kaserola. Then pakukuluin ko lang ito at lalagyan ko siya ng konting asin para kahit papano hindi masyadong nakakaumay yung ating macaroni fruit salad. At sunod naman natin na ilagay yung ating macaroni pasta. So 1 kilo to guys, palalambutin lang natin ito ng mga 10 minutes. Huwag natin hayaan na ma-overcook to guys ha, kasi hindi maganda yung kalalabasan. Ayan, after 10 minutes guys, pinatay ko na yung apoy at ngayon naman tatanggalin ko na ito dito sa mainit na tubig dahil baka maluto ng sobra. Kaya gamit po tayo ng strainer para yung mga tubig-tubig niya ay mawala. Ito nga po pala lahat yung mga sangkap na ilalagay natin dito sa ating macaroni pasta na pagsasama-samahin natin. Share ko na rin sa inyo guys kung magkano ba lahat ng puhunan na ginamit ko dito sa aking paggagawa ng macaroni fruit salad. So dito ay lahat ng yan guys na nakikita nyo mga sangkap ay 600 pesos yung naging puhunan ko. Yung price po ng bawat isang mga sangkap na to guys ay dito ko na lang ilalagay sa description box sa baba nitong ating video. Pwede nyo pong i-check mamaya after nyo panoorin itong ating recipe. Pero yung puhunan nito, ayan, sinabi ko na po dito sa ating video. At sunod naman, kung itatanong nyo mamaya kung magkano natin ito pwedeng ibenta, ayan, sasagutin ko yan mamaya sa video na to. At kung magkano yung posible natin kitain dito. Dito nga pala guys, kung mapapansin nyo, yung fruit cocktail ay hinati-hati ko po yan. Ganon din po yung nata de coco at yung kaong para mas marami siyang tingnan dahil nga po pambenta natin ito. So ganon din dito sa ating cheese bar. Isang cheese bar po ito na 200 grams yung kanyang sukat. Hinati ko lang din sa gitna, tapos yung kalahati, pinakubes ko po at yung kalahati naman ginamitan ko siya ng grater para dalawang klase siya ng cheese na iba ang sukat.
Nga pala guys, nilagay ko nga pala ito sa ref na mayonnaise, pati na rin yung condensed milk at yung all-purpose creamier na 2 packs. So para chilled siya overnight, mas maganda pag galing muna siya sa ref guys, malamig na ilalagay natin dito sa ating pasta. Ayan, haluin lang natin ito na mabuti guys. At ngayon naman, after nito ay ilalagay ko na sa aking nabiling tub na ang sukat po nito ay 250ml guys. At gagamitin kong panukat ay ang measuring cup na ang sukat naman po ay 1 cup. Bawat tub guys, lalagyan ko siya ng 1.5 cup gamit itong ating measuring cup. Kung magbebenta tayo nito guys, mas okay kung yung paglalagyan natin ng ating paninda nitong ating pasta ay sa container na transparent para kitang-kita yung loob at nakakaakit sa mga mata ng ating mga customer. Ganun. <laughs> 10 pieces lang pala ito guys na transparent na paglalagyan ko nitong aking paninda. Yes, paninda ko po ito na ginagawa ko. At yung sobra dito guys ay pagkain na namin ng aking pamilya. So, etong container na nabili kong transparent, medyo manipis siya. Ay, nabubulol na ako. Medyo manipis siya, kaya medyo mura siya guys. Yung makapal-kapal nito ay medyo pricey ng bahagya. So, depende na po yan sa inyo. Mag-costing po kayo para lahat ng mga napamili niyong puhunan ay alam ninyo at hindi po kayo malugi. Nga pala guys, alam nyo ba, share ko lang, isa sa mga technique na ginagawa ko para kumita ako at magkaroon ako ng extra income kahit nasa bahay lang. Dahil nga mahilig kaming kumain ng pamilya ko, pag meron kaming pagkain na napagkakasunduan, halimbawa dessert or ulam man yan, ano pa ba, merienda, talagang dinadamihan ko na siya para pwede ko na rin siyang pambenta. Kaya alam nyo na guys, pag may naisip kayo na gusto nyong imerienda, ganyan, damihan nyo na din para meron kayong pambenta. I-post lang natin yan sa Facebook. Tsak, sigurado kung masarap yan, maraming bibili. Nga pala, ang isang tub nito guys ay ibebenta ko lang siya ng 80 pesos. So ayan guys, nalagyan ko na lahat ng tub at may natirang 3 cups. So ito ay sa amin na to, ng aking pamilya kasi nga nagkikrave ang aking asawa.
So ayan, saktong-sakto lang talaga guys yung nilagay natin ng mga sangkap dito sa ating macaroni fruit salad at hindi siya masyadong matamis. Kung isasama ko nga ito guys pambenta, dahil nga 3 cups pa ito, ay pwede pa to sa 2 tubs. So ang kalalabasan lahat ng isang kilo guys, kung hindi natin kakainan, ay 12 pieces na container ng ating 250ml. So ito guys, ibebenta ko ito ng 80 pesos per tub para mabilisan maubos. At dahil 10 pieces ito, 10 times 80 ay 800. Meron na akong 200 pesos. Dahil mas malaki sana kung ibebenta ko yung natirang 3 cups, kaso kakainin na nga lang namin. Kung gagawa tayo nito guys ng 1 kilo, 2 kilo o 3 kilo, tsak doble-doble ang kikitain natin dito. Salamat sa panonood!